Good morning, mga kananay! Another mini vlog. Samahan niyo ako ulit sa panibagong araw. Good morning, mga moms! This is Mama Lhai. Kung hindi ka pa naka-follow sa aking page or aking profile, baka naman. Niluto ko na lang yung mga ibang saba na malambot na kaya ayan, hirap na hirap din ako. Wala naman ako masyadong ganap. Pag alis ni Papa Chuck, dali-dali naman ako nagtanggal muna kahit papaano ng mga ligaw na damo. Ang dami pa doon. Oh. Hindi ko nga lang siya lahat maisa-isa dahil nga makakapal pa at matitigas. Kaya inunti-unti ko muna yung medyo maliliit lang. Kitang-kita niyo naman dito talaga sa amin, pag hindi mo talaga hinayaang tanggalin, dadami at lalaki at hahaba ang mga ligaw na damo at bermuda. Struggle is real si nanay. Sobrang productive ng nanay ngayon kahit ako lang mag-isa dito sa bahay. Napakarami ko pa rin talagang gagawin. Aminin din natin, mga nanay, may time din tayo na tinatamad talaga tayo tumayo or magkikilos. Eto, medyo nagka-energy na ako dahil mga nakaraang araw nagkasakit nga ako at wala po talaga ako sa mood magkikilos-kilos. O, diba? Tingnan niyo naman yung nanay niyo. Paminsan-minsan kailangan magpapawis, mga mi. Buti na lang hindi siya napanis na dinala siya ni Papa Chuck dahil gabi na nga nakauwi. Papartneran natin ng daing galing sa Marinduque. O, diba? Napakasarap nito, mga mi. Kumakain din ba kayo nito, mga mi? Napakasarap nito, legit mi, galing sa Marinduque. Thank you po, tita. Ininit ko na itong gatang gulay or langka, mga mi. Favorite ko po ito. Siya, dahil napagod ang nanay niyo maglinis, kain na muna tayo, mga mi. Favorite ko talaga gatang langka, gatang puso ng saging, anytime of gata. O siya, saluhan niyo ako. Pagkatapos natin kumain, as usual, ako pa rin ang gagawa. Hugas mo, ligpit mo na naman mamaya. Charot. Lahat ng mga dapat kong gawin, ginawa ko na ngayong araw para pahinga-pahinga na lang tayo mga sa susunod na araw. Time ko mag-try ng banana cake. Okay naman ang kinalabasan.